Magandang umaga naman sa iyo, Jomar, at sa ating mga tagapakinig. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Nagkaroon tayo ng meeting kahapon, yung UPOC natin at saka yung MADAC natin. So marami tayong napag-usapan doon hinggil dito sa mga programa na dumarating dito sa bayan ng Matanog. Nandiyan na rin yung mga action taken natin, kasama natin ang LGU at saka yung mga line agencies. Nandiyan din yung ating mga barangay chairman, chairwoman na tumutulong dito sa paggugobyerno ng ating munisipyo. Opo, kung maalala po ninyo is dito sa PNP mismo, yung record namin itong sa third quarter lang is meron tayong apat na redo settlement. Pero yun na nga po, lagi natin sinasabi kasi meron tayong programa ngayon na redo prevention. Kaya yung lahat ng pumapasok ngayon na settlement is puro redo prevention yan. Kasi identified natin yung lahat ng mga conflict natin, family conflict dito sa bayan ng Matanog. Kung kaya't lagi nating minumungkahi dito sa ating macro. Itong macro kasi ito yung responsible na nag-aayos doon sa mga gusot na nangyayari dito sa bayan ng Matanog. Kaya dinidescribe natin mabuti kung ano po yung redo. Kaya yung sinasabi natin sa kanila, pagka mayroon mga insidente na hindi naman involved yung gantihan, kahit na mayroon pa mang namatay dyan, kung hindi naman nakaganti yung pamilya ng biktima, is pag natapos yan, is kinoconsider as redo prevention. Kasi napaprevent natin na yung nangyayaring shooting incident, halimbawa, is hindi siya mahatak na maging redo dahil doon sa intervention ng ating LGU mismo, ng ating barangay, at saka yung mga leaders natin na tumutulong kung paano natin maayos yung mga gusot dito sa Matanog. Kaya tinuturing namin na itong mga nakalipas na settlement natin is redo prevention yan. Meron tayong tinututukan ngayon na isang napakalaking redo, kung saan po is nagsanga-sanga na ito. Kung bibilangin natin is abot ng sobra 20 katao na yung namatay. Kahapon, sentro rin ng pag-uusap kung paano natin na masolusyonan ito sapagkat maraming pamilya yung nagiging involved nito. Kaya ang ginawa ngayon ng ating barangay at ang ating mga konselor sa pamumuno rin ng ating buting mayora is nagkaroon ng tasking dito sa mga pamilya na ito na kausapin sila na hanggang maaga is ayusin natin itong redo na ito upang sa ganun is hindi na madadagdagan yung mga buhay na nasakripisyo dito. So isa yan sa tinututukan namin is yung Akasa Ayob conflict Kung saan is ang dami ng pamilya na na-involved sa redo na ito. Although na isang pamilya ang pinagmulan, pero kung titingnan mo ngayon, ang dami ng pamilya yung na-involved dito. So yan ngayon yung isa sa pinakamalaking redo dito sa Matanog na aming tinututukan.